Huwag kang matatakot na mawalan ka ng mga tao sa buhay mo. Mas matakot ka kung ikaw mismo ang mawawala dahil palagi mong pini-please ang ibang tao. Maganda pong tandaan yun. Do not be afraid to lose other people because you cannot please them. But be afraid of losing yourself. Hindi ka makakapagbigay kung ubos ka. Tandaan niyo po yun. Ang Panginoon, hinayaan lang niya yung mga gustong umalis. Kasi tandaan niyo po, no? People will hate you for who you are, but other people will love you for who you are. Kung hindi ka kayang tanggapin ng ibang tao kung sino ka, bakit mananatili ka sa kanila? Napakahirap, napakabigat na nagbabalatkayo, na nagsisinungaling ka sa sarili mo para lang mahalin ka at tanggapin ka ng ibang tao. So, stop pleasing other people. Kung tatanungin natin anong kagustuhan ng Diyos para sa atin, alam niyo sasabihin ng Diyos na palagi din tinuturo ng isang santo, Saint Francis of Sales. God wants us to be who we truly are and be the best of who you are. Sino ka? At galingan mo kung sino ka ba talaga.